Ginawa mong lahat para sa akin. Kahit muntik mo pa yun ikapahamak.
Itaturn over po namin sa DSWD yung anak nyo.
Ilalayo niyo sa akin ang anak ko?
Nanay, ayoko po. Nay, wag po kayo pumayag, Nay. Nay, ayoko po mapalayo sa inyo.
Dahil ayaw mo magkaiwalay tayo. Anak, Jeff. Ako naman magpapalakas sa'yo. Ako naman, anak, ang magpaprotekta sa'yo. Andito lang naman ako eh. Jeff? Anak?
Nay, sorry. Palpak. Nay, palpak na naman ako eh. Nagkailangan palpak. Sorry, kala ko kaya ko. Hindi ko pala kaya. Sorry, Nay. Kala ko kaya ko kasi. Sorry. Matirahin ko naman eh, promise. Kaso bano yung anak mo? Bano? Bano?
Tama na. Huwag mo sabihin yan. Huwag mo sabihin yan. Hindi bano ang panganay ko. Tandaan mo yan. Hindi totoo yan. Anak, hindi ka palpak. Hindi ka palpak, anak. Minalas ka lang, anak. Pero tandaan mo, nandito lang ang nanay. Tutulungan kita.
Sagutin mo, kuya.
Tinatawagan mo pa yung kuya mo. Hindi mo rin naman matutulungan.
Tutulungan ko naman siya eh. Hindi nga lang yung buong 50,000. Papahiramin ko siya ng 10K, tapos bahala na siya maghanap dun sa natitira.
Andrea, may pera ako. Pwede ko siyang peramin.
Joel, salamat sa offer. Pero gusto ko naman matutong maging responsable si Kuya. Hindi yung anytime na lang na may problema siya, tatakbo lang siya sa amin tapos okay na siya. Kasalanan to ni nanay eh. Si nanay siyang ganyan. Pinalaki siyang spoiled.
Sinisisi mo na naman ang nanay mo. Di mo ba alam?
Ang alin?
FMP! Mga balasubas kayo! Mahigit 30 katao ang na-food poison ang sisig nyo! Mga kababayan, wag na wag po kayong bibili ng sisig ni Bunso na gawa ng FMP! Kung ayaw nyo na ma-food poison din kayo na katulad namin!